Kamusta mga chong? So today's video, maglalagay tayo ng P Carbon Cleaner. So para mawala yung mga carbon deposit dun sa ating makina. Hey, paano ba ito ginagamit? So ginagamit ito pag <clears throat> one-fourth na yung gas mo, lalagay mo to, tapos tsaka ka magpapa-full tank. Every three thousand kilometers maglalagay ka nito. Okay, pupunta muna ako ng gasolinahan. Kasi yeah. Okay, sige. Regular lang ginagamit ko. So nilalagay itong P Carbon every three thousand kilometers or three months. Add to your tank prior refueling. So bago ka magpa-full tank, lagay mo na. Pagkalahati na yung iyong gas. Okay? So ano bang nagagawa nito? Ang nagagawa lang man nito ay nililinis niya yung ating engine. It provides rapid clean-up performance throughout the entire intake system. Ayan, di ba? So, deposits, remove deposits from fuel metering components. Restore power, reduce exhaust emission. Ayan. So, yun lang mga chong. Please consider subscribing kung meron kang natutunan. Okay?